Nasaan ka, O Diyos, sa oras ng luha? Sa mundong malamig ako'y natutulala. Hinihintay kita sa hangin, sa dasal, ngunit ang puso ko'y tila'y walang sagot na mahal. Sa bawat hakbang tanong sumisigaw, Panginoon, kasama pa ba kita sa aking galaw? Ang apoy ng pananampalataya'y kumikislap, ngunit minsan tila'y patay sindi at nauupos agad. Di ko man madama ang iyong presensya, di ibig sabihin ikaw ay wala, sapagkat sa katahimikan ako'y natututo na ang pananampalataya'y higit sa damdamin kong gusto.
Kapag ang langit ay walang tinig, ibig bang sabihin wala siyang nais iparinig? Kapag ang sagot ay di mo marinig, di kaya'y may nais siyang ipahiwatig? Kapag ang puso'y tumigil muna sa takbo at ingay ng mundo, doon mo maririnig ang tinig niya, tahimik pero totoo. Kaya huwag mong sayangin ang bawat saglit. Ang Diyos ay naghihintay sa iyong pagluhod at paglapit. Mahal ka niya, kaya ang bawat pinagdaraanan mo ay may halaga. Ang Diyos ay hindi laging maingay pero siya ay laging tapat. At minsan, sa pinakatahimik na sandali ng pananalangin mo, sa puso mo ipapadama niya ang kasagutang banayad, ang kapayapaang walang bayad.
Ito ay mensahe ng pag-asa. Click subscribe and hit notification bell. Marami pang susunod na videos. Let's grow together in faith. This is LightCast with Danrex Velasco, where light meets life. Thanks for watching!